Magandang araw po muli sa inyo. Nandito na naman tayo, nagbabalik, maghahatid ng panibagong dagdag kaalaman sa mga hindi pa po gaanong kabisado kung paano gamitin ang Windows eleven. Tuturo ko po sa inyo kung paano magpalit ng background picture o wallpaper ng ating mga desktop, laptop. Huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Pero bago po yan, mag-intro muna tayo. Open na natin ang ating Windows eleven. Yan. Dito sa center, kita nyo yung inyong Windows logo. Yan. Click nyo lang at hanapin ang ninyo ang setting. Yan, setting, personalization. Sunod ay yung themes. Yan. Click nyo lang yung themes. Makikita nyo na yung iba't ibang klaseng design ng background. Yan. Mamimili na kayo kung anong gusto nyo, kung anong taste ng inyong mga paningin. Yan. Pili lang kayo dyan kung ano ang gusto nyong design or picture. Yan. Sample po natin. Diba? Napakaganda para sa background ng ating mga computer or desktop, desktop, laptop. Yan. Select tayo ng iba. Once na na-select nyo na yan, automatic na siyang magpapalit. Minimize nyo lang para makita nyo yung yan, yung pinaka-design niya. Yan ang itsura ng makikita nyo. Ganda, maraming iba't ibang klaseng design. Ganun lang, pag hindi nyo kursonada, pili ulit kayo, balikan nyo lang ulit. Yan, pili ulit tayo ng ibang design para sa ating background themes ng ating mga computer or laptop. Yan o. Medyo maganda ang design niya.
Ganun lang po kasimpleng magpalit ng desktop theme or background picture ng ating mga laptop or desktop. Yan, balikan ulit natin. Yan, basta puntahan nyo lang yung setting, personalization, yung themes. Yan, ganun lang po kasimple. Pag gusto nyo ibalik sa dati niyang themes, yung original theme niya, ganun ang gagawin ninyo. Yan. Balik natin yung sa dati. Mas type ko yung original design niya.
Yan lang po ang ating simpleng video na ibinahagi ko sa inyo sa araw na to. Sana kahit papaano ay nakatulong sa inyo ng kahit konti. Maraming maraming salamat po sa walang sawang inyong panonood. Kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na video. Shout out po pala sa aking mga subscriber dyan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag na po kayong magdalawang isip na pindutin ang like, share, and syempre subscribe button. Sama nyo na rin ang maliit na kampana dyan sa baba para ma-update po kayo kung tayo ay mayroong panibagong upload na video. Yun lang po at maraming maraming salamat po ulit. Kita-kits ulit po tayo. God bless po sa ating lahat. Paalam po.